Ah, ah, sa akin sa totoo lang walang problema Cong Marcoleta. Eh, di kung tinanggi mo yung tinatanong ko sa'yo, eh, di okey. Pero bakit kailangan mong ano, barilin yung nagtatanong sa'yo na parang, ito na, "Joie, it's not true, walang katotohanan 'yan, walang meeting, walang emerut, walang keme, ganyan-ganyan." Eh, di tapos. Now you chose to call me a fake news for asking a question? You know what? I had been very, very critical to Senator Bato de la Rosa. Galit na galit ako sa kanya noong ano, nung time na galit na galit ako sa at hindi lang ako, maraming mga D D S ang na-bad trip kay Senator Bato de la Rosa kung paano niya hinandle yung P D E A leaks. Paano nag-respond si Senator Bato de la Rosa? Yung mga sumunod na P D E A leaks session, mas ginalingan niya. Well, bad trip pa rin kami. Pero ang ginagawa ni Senator <laughs> de la Rosa, imbes na i-shut up kaming lahat na nagki-criticize sa kanya, he tried to be the better version of himself. 'Di ba? And he tried to explain to us kung bakit niya ginagawa yung mga dapat niyang gawin. Yun ang public servant. Hindi yung nagtatanong sa inyo pagkatapos ang ganti mo, fake news. 'Di ba? Ewan ko sa'yo, balikan natin yung tanong ko sa twenty twenty-five.
Hello, magandang araw, magandang gabi sa aming kay lupalop ng mundo ngayon napadpad, aking mga tagapanood at aking mga subscriber. At kumusta kayo dyan? At ngayon ating bagong video ngayon ay patungkol naman dito sa pagbuljak ni Miss Joie de Bibre kay Congressman Marcoleta. Kilala natin si Congressman Marcoleta na isa itong may prinsipyo at matapang kung saan, kung alin tama doon siya. Lalo na yung sa issue ng kung maalala alaala natin nung nakaraan ay patungkol sa issue ng A B S C B N franchise na kung saan natanggalan ng pran-, prangkisa ang A B S C B N dahil marami silang nilabag, na isa ito si Congressman Marcoleta na tumayo laban sa, ah, mga violation o paglabag ng A B S C B N. At doon siya, ah, hinangaan ng karamihan sa mga Pilipino dahil doon. Pero ngayon ay medyo sumablay. Sumablay sapagkat may katanungan si Miss Joie sa kanya patungkol dun sa di umano na narinig na nagtanong si, si Miss Joie de Bibre patungkol dun sa di umano na si Congressman Marcoleta ba ay di umano ay nakipag-align sa Marcos administration. At sa halip na sagutin yon, uh, diretso nang uh, may paliwanag niya ng mabuti, ay iba ang kanyang sinagot dun sa tanong ni Miss Joie. Kundi ito ay, sabi niya, di umano ay ito ay fake news. So dito uminit ang ulo ni Miss Joie de Bibre sapagkat sa halip na magpaliwanag siya, sagutin na mabuti, ay fake news. So doon uminit ang ulo ni Joie de Bibre. At isa pang mga issue dito ay patungkol sa M O E A. Yung, uh, issue na maintenance and other operating expenses ng bawat, uh, membro ng H O R o House of Representatives na meron silang mga budget. Ngunit dito ay wala silang, uh, uh, wala silang, uh, ano dito, wala silang ibibigay na report o isasubmit sa C O A na itemize o report ng pag-audit, kundi isa lang isang uh, kapirasong papel na magbibigay ng certificate na ito ay kanilang nagasto na amount na ganito. Walang itemize na ika nga ay sentabo by sentabo ang paggastos. Hindi ganun, kundi magsubmit lamang sila ng uh, certificate na ganito yung perang o milyon na pera na kanilang nagasto. Yun lamang. So yun ang malaking katanungan na hanggang ngayon ay noon ay mainit, mainit na issue, pero ngayon na natakpan sapagkat maraming mga issue na dumarating. So ngayon ay bago natin ito simulan, ang panonood natin dito sa paano binuljak ni Miss Joie si Congressman Marcoleta ay kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging updated kayo sa anumang video ang aking i-upload.
Five, four, three, two, one, zero.
Lang ha, i-address ko lang si Ricardo Alingag. Sabi niya, Miss Joie, napanood mo po ba yung programa ni Cong Marcoleta sa Net twenty-five? Naka-flash po yung page mo, then may nakalagay na fake news across it. Sabi niya ganon. Actually, wala akong problema. Importante sinagot ni ano, sinagot ni, hindi naman ako ganun ka-sensitive. Eh di, tawagin mo akong fake news one hundred times, may pakialam ako dyan. Pero sa totoo lang, Congressman Marcoleta, etong pagsagot mo na para kang inasinan dyan, 'di ba? Lalong nagbibigay sa akin ng duda kung saan ka talaga nakalagay. Ganon. Hindi ko po nakakalimutan yung sinasabi mo na kung mapapatunayan na si, ah, kung mapapatunayan si, si Martin Romualdez ay may kinalaman dyan sa P I na yan, ikaw ang una, ikaw ang, ah, mangunguna sa pagtawag ng kanyang res- resignation. We have already, ano, no, there, there has been, uh, there were evidence noong nagkaroon ng hearing na kung saan ikaw ay nag-attend, na yung chief of staff ni Martin Romualdez ay nagte-text sa mga kongresista, no less than Senator Imee Marcos, ang isa sa mga nakatanggap, dahil apparently yung number niya nasa directory pa rin ng House of Representatives, na nagbibigay ng twenty million, uh, in total ng cash dun sa mga susuporta sa P I. Did you say anything after that? Ganun. Ah, ah, sa akin sa totoo lang walang problema Cong Marcoleta. Eh, di kung tinanggi mo yung tinatanong ko sa'yo, di okay. Pero bakit kailangan mong ano, barilin yung nagtatanong sa'yo na parang, ito na, Joie, it's not true. Walang katotohanan yan. Walang meeting, walang emerald, walang keme, ganyan-ganyan. Eh di tapos. Now, you chose to call me a fake news for asking a question. You know what? I had been very, very critical to Senator Bato de la Rosa.
Galit na galit ako sa kanya noong ano, nung time na galit na galit ako sa at hindi lang ako, maraming mga D D S ang na-bad trip kay Senator Bato de la Rosa kung paano niya hinandle yung P D E A leaks. Paano nag-respond si Senator Bato de la Rosa? Yung mga sumunod na P D E A leaks session, mas ginalingan niya. Well, bad trip pa rin kami. Pero ang ginagawa ni Senator de la Rosa, imbes na i-shut up kaming lahat na nagki-criticize sa kanya, he tried to be the better version of himself. 'Di ba? And he tried to explain to us kung bakit niya ginagawa yung mga dapat niyang gawin. Yun ang public servant. Hindi yung nagtatanong sa inyo pagkatapos ang ganti mo, fake news. 'Di ba? Ewan ko sa'yo, balikan natin yung tanong ko sa twenty twenty-five. Ganun yun.
Hindi naman eh, I'm sure yung mga nanonood dito alam naman natin kung anong kulay na niya.
Diyos ko, magtatanga-tangahan ba tayo dito?
<laughs>
'Di ba? Ngayon yung actually marami yung mga nagsasabi sa akin na ano 'no, "Joie kasi dapat ang proper question dapat sinulatan mo siya, ineme-ineme." Si Senator Bato de la Rosa nga live nga nun, eh, galit na galit ako sa kanya, eh, minumura ko pa siya, eh.
<chuckles>
'Di ba?
<chuckles>
Umarte ba siya ng ganyan? No! Because he understood that he is a public servant, that he is going to be criticized, that he is going to be asked questions.
At sa'yo pa talaga siya ma-o-offend, eh, yung criticism na tinake niya nung, ah, hinandle niya yung A B S C B N ano, franchise
Oo. Correct.
Yeah.
renewal.
Your attitude, Cong Marcoleta, is an attitude of pink. Bakit?
Parang parang red tagging.
Kakampink ka na? Unipink ka na? 'Di ba? Sa totoo lang wala akong pake, sabihan mo akong fake news forever, wala po akong pake. Now, I appreciate that you answered my question. Pero kung sino man po yung nag-suggest sa inyo na ganyan, that this is how how we should treat people who are asking questions. You know what? If you have answered politely, ako rin mismo ang magsasabi na, "Well, ito yung sinabi ni Congressman Marcoleta, ito yung ginawa niya, ito yung ginawa niya, ganyan-ganyan."
Ang ang hindi ko maintindihan diyan sa reply niyang 'yan, sino bang tina-target niyang voters to please? <laughs> 'Di ba?
I do not know exactly, 'di ba?
<laughs>
'Di ba?
At saka parang yung galawan niya parang yellow na talaga kasi parang ganyan yung ginagawa nila dun sa mga red tagging something, 'di ba?
You know Oo. Mm. You know, i if it's true if it's true and you don't see anything wrong with joining forces with Liza Marcos, there's you know, you just have to answer, "Well, it's true, and I think it's about time that I join forces with the ano, because we are aligned anyway in our principles too whatsoever."
UniTeam. <chuckles>
Eh, and just like
Oh, eh, if it's not true, then it's not true, 'di ba? Why it has to be targeted to the messenger? Yun yung problem.
Just like yung mga pol pulitiko na namamangka sa mga sa sa mga D D S voters and dun sa mga loyalista and possibly mga Unipinks.
Mm. Oo. Correct. Oo, ah, ako sa totoo lang 'no, kaya ako nagtanong because I think s ah, I I think, ah, Congressman Marcoleta is the brightest mind.
<laughs>
If not the most ano 'no, if not the most one one of the most brightest, I think he is the brightest mind in ano 'no, in in the House of Representative and he had shown that.
Sayang nga. Mm.
Pinakita niya at deserve niya ng respect na sa aspect na yun. So that is why I need to know. Eh, kung ayaw niyo palang natatanong, eh, 'di ba?
Mhm. At saka yun nga yung hini dun nga siya hinangaan sa prinsipyo.
So buti naman nagpakilala <unintelligible>
So, ngayon hinihingan ka kung anong stand mo or anong prinsipyo mo sa gan'tong issue.
Bumabaliktad na.
Eh, you know, we're just validating, right?
Hmm. Correct. Eh, ngayon yung mga supporters diyan ni Congressman Marcoleta na dapat daw sinulatan ko siya at dapat daw vinerify kinonfirm ko muna.
<chuckles>
Kaya ako nagtatanong para i-confirm!
<chuckles>
Kailangan
Diyos
Diretso na,
palang sulatan.
me, kino-confirm ko nga, kaya ko nga siya tinatanong, kaya ko nga siya tinag.
straight to the point.
Diyos ko po.
Kaya kailangan pa palang sulatan.
Ngayon Oo, if you
Si Bongbong Marcos kaya?
Would that apply also the same to the media? Like every time we have a question to Marco uh, you know, Coleta, we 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 need to do that?
Oo, o kaya si Oh, o kay Bongbong
Parang putang bobo naman.
'Di ba?
Marcos, dun sa tanong natin, ano ba siya, user ba siya?
Hmm.
Pwede ba natin siya sulatan? Isasagot lang niya sa'tin fe it's the fentanyl. We are <laughs> 'Di ba?
'Di ba? And I think of of ano 'no, instead of you telling me how should I phrase my question, you should convince Congressman Marcoleta to answer better and be more accountable to the public because after all, he is a public servant.
Bakit gano'n mga pulitiko ngayon?
Tigil-tigilan niyo ako. You want to make an enemy out of myself?
Hindi ko
Oh, bahala kayo diyan.
hindi ko nasundan Miss Joie yung ano.
Yung
Hmm.
'Di ba Joie Miss Joie mayro'n siyang, um, parang kapihan 'yan na na show na kasama yung sino ba yung mga cong ay mga congressman?
question ko, 'di ba?
Na napapanood ko din na na he talks about that during, ah, um, yung sa ba ano 'yan, yung binabayaran para manalo ang ma-change yung cons constitution. Nagsalita din siya dun, ah.
Sino si
Si Marcoleta. Mayro'n siyang silang si Acop, ay hindi si Acop, sino ba yung dalawang
Ah, no, ang actually, um, Congressman Marcoleta justifies yung ano, in fact dun sa Senate hearing nga na na, ah, pinreside ni Senator Imee, ang naging ano nun ni Marcoleta, kaya naman daw ginawa ng Congress yoon or ano 'no, yung kumbaga parang Eh, it wasn't very clear, eh, pero he was actually frustrated na, eh, ilang beses namin kayong ano, ini-invite to sit down diyan sa P I P I na 'yan, ganyan-ganyan.
Hmm.
Pagkatapos yung Senate hindi naman umuupo, ganyan-ganyan, eme, eme, eme. In which sinagot siya ni Chiz Escudero na you cannot force amendments to the House of Representatives. We are co-equal body, ganyan-ganyan. And, ah, yun nga, later on dun sa hearing na yun Ah, nung napunta na na, ah, nung napunta na yung usapan tungkol doon sa hindi naman kasi talaga siya legitimate na people's initiative. You are using money in order to solicit support for this endeavor and that itself itself is ano 'no, ah, invalidates yung totoong feelings ng tao dahil kaya naman sila nagpipi nagsisipagpirmahan diyan dahil nakakakuha nga sila ng ayuda. And then, you know, it should not be initiated by the House of Representative, it should be initiated by legitimate people's organization or mga individuals na talagang gusto ng ng constitutional amendment.
Mhm.
Binababoy niyo yung konstitusyon, ah, na gusto niyong baguhin, na anong i-e-expect namin itatayo niyong bagong konstitusyon, baboy din. Kasi binaboy niyo yung ano, eh, una, eh.
I think Joey is
Anong itatayo niyong bago, baboy din, ganyan. So ngayon
Yeah, he's trying to be the Trojan horse there sa sa Senate during those, you know, um, Senate hearing with Imee Marcos.
Hmm.
He's really try he's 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 trying to gain the support of D D S that he's there, um, to be more of like the witness that it's really happening and at the same time parang dine-defend din niya na pasimple na hindi yan nangyayari because we're trying to we're trying to invite you, we're trying to sit and at the same time talk pero hindi nangyayari kasi ayaw niyo.
Oo. Mm. Mm.
Parang ang ang sisi sa dulo ay nasa Senate pa rin. Yun yung yun yung parang pinupunto niya, eh, na parang nagiging bobo siya dun kasi alam naman ata nina nina Chiz yung yung gusto mong punto dito, it's it's just that it won't happen.
Mm. Mm.
<laughs>
<scoffs> True, ayun.
Ang isa pang puzzling dito, ang bilis niyang sumagot sa'yo pero yung issue sa M O O E wala pa rin siya, wala pa rin siyang sagot doon, punyeta, di ba?
True! Ano 'to pagka feelings ninyo ang nasasaktan mabilis kayong sumagot pero pagka totoong issue hindi naman kayo nag-aano, gano'n. Oo nga 'no, samantalahin ko nga. Eh, Congressman Marcoleta since ang bilis niyong sumagot ngayon, anong masasabi niyo sa M O O E, sa liquidation via certification na nagaganap diyan?
Hmm. Latag lang ng prinsipyo para malinaw. Tapos mamimili kami.
Mm.
<laughs>
'Di ba? Ayun lang yun. So anyway, ayan. Tita Healthy, maraming maraming salamat po. Ay ayos na si Tita Banig. Tita Banig akyat ka na, bati na tayo.
I think lahat naman lahat naman ng I think all of the officials walang nak unless si si Pulong lang ata naka-submit ng ng ano nila.
<laughs> Sabi ko kasi kaya hindi ako naka-live sabi ko
I I didn't hear na yung ibang mga con congressman or what senators nag-submit ng kanilang O O J C niya na 'yan.
Ayun, at napanood natin at nahimahimay natin ang mga issue patungkol dito sa pagboljak ni Miss Joie de Vivre kay Congressman Marcoleta patungkol di umano dun sa issue na ika nga ay si Congressman Marcoleta nga ba ay nag-align sa Marcos administration. At sa halip na sagutin ang katanungan na yon ay ang kanyang reply kay Miss Joie de Vivre ay fake news ka. Kaya uminit ang ulo ni Miss Joie de Vivre. Okay, so bago natin tapusin itong aking video, bagong vlog, ay please naman, kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag- mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa mga video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.